Good morning guys! Ah, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ah, guys, ah, pang two days na ngayon ng aking sisiw. At kahapon lang yan guys nagpisa. At ayan, binigyan ko na ng patoka. At kahapon binigyan ko to ng vitamins. At ngayon naman ay bibigyan ko na naman to ng vitamins kasi ano na, at hugasan ko to. At ayan, tig ano ng nanay. Tig kakayas ba? <laughs> Eh, kakayas ng nanay. At ayan, maliliksi naman yung aking mga sisiw. Ayan. At two days nila guys at isang puti. At yan ay minadahan ni, ano, ni White Hats. At ayan o. At ayan si Bulik. Ayan. At magtitimpla na ako guys ng vitamins guys. At ibibigay ko na dyan sa aking sisiw. At bago ko to nilapag dito guys, at inisprahan ko to. Itong ano nila, yung Tinunton ko dito. At para matanggal yung bakterya. At ayan guys, oh, yung sisiw na isa may yellow yung ulo. At siguro paglaki nito guys ay kagaya nito ng nanay. At ayan. Magtitimpla muna ako guys ng ano, ng vitamins. So ayan guys, ah, tinimplahan ko na ng bagong vitamins yung aking sisiw. At ayan, bagong hugas na yan. At mahilig talaga tong nanay na to. Hmm. At ayan o, bagong vitamins. At dapat kailangan natin malinis lagi yung painuman. At ayan, uminom na yung isang sisiw. Ayan. Para iwas din sila sa ano, sa bakterya yung mga kinakain nila. At kasi kahapon bago ko to binaba dito sa lapag at pinainom ko na yan ng ano, tatlong butil na paminta. At para iwas din sila sa bulutong. Kasi pang protection din yan guys sa ating mga sisiw, lalo na sa ating mga alaga, yung paminta na bilog. At bago sila bigyan ng patuka. At pagtapos ay pagpainom natin ng paminta, at sabay na lang natin agad ng ano, ng tubig na may vitamins. At ayan. At ayan vitamins ko guys, at napakaganda din yan sa ating mga sisiw. At kasi ano, para hindi sila ma-stress. At ayan guys, oh. Good morning na lang at paki-subscribe naman dyan yung aking channel at pindutin nyo na lang po ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. At good morning at pang two days ng aking sisiw. At mamayang tanghali, bibigyan ko na naman sila ng patuka. At ganon pa rin guys, at patuka, vitamins, tapos pagkahapon, patuka uli. Kaya ayan, hanggang dito na lang yung aking video at good morning na lang sa inyo at shout out dyan sa aking mga subscriber at thank you dyan sa pagpanood ng aking video at maraming maraming salamat. Bye bye!